Panibagong dive na naman tayo sa bagong bahura mga kapaders. Sana meron itong panain. Ito, buhay na mano. Guntingan mga kapaders. Unang pana kagad, pang ulam. Lagata ka dyan. Mag-init sana ang panahon mga kapaders. Dadaingin ko muna ito bago pirituhin. Bubunlisin ko muna mga kapaders. Naghanap kami ng magandang bahura, yung medyo malinis. Tulad nito mga kapaders, malinaw. Uy, laki! Lapu-lapu. Siguraduhin ko ito. Idudubol ko ang rubber ng pana mga kapaders. Oh, laki! Kwartang linaw. Makalating kiluhan yan. Lagata ka dyan. Maraming salamat uli, Lord. May panibagong pandaradagdag na naman tayo. Sana may kasamahan pa ito dito. Ganda ng kulay ng lapu-lapu dito mga kapaders. Medyo pula na. Na ito, timbungan. Sa pana ko meron ng isda. Hindi ko na nabidyohan mga kapaders yung taligbago. Malalim ang sinuutan ulit na butas. Kaya ito lang nabidyohan ko lang ang timbungan. Pero sa presyo, para siya mga kapaders. Hanap tayo. Diyan sa unahan, may nakasuot. Taligbago mga kapaders, nakatalikod. Panahin ko na kahit nakatalikod. Tamaan. Lagata ka na naman. Malala pa dito ang taligbago. Katamtaman ang sukat mga kapaders. Tsatsaga-tsaga namin. Maliwanag na ang buwan. Maghahanap na naman tayo diyan sa unahan. Mga patay na ang kulapo. Uy! Lawihan ito mga kapaders. Sigurado na ito. Lagata ka na naman. Lawihan na naman or bakla. Labas talaga ngayon ng ganitong isda, ganitong paghabagatanin mga kapaders. Sa mga parakaskas, ito madalas nasibad sa kanila. Diyan sa unahan, baka mayroon pang kasama. Hanap tayo uli. Ohoy, na ito. Nasa maliit na butas, nakadapa sa buhangin. Siguraduhin ko ito. Kwartang linaw ka. Huwag lang duplasan. Yun, tinamaan ka agad. Pisngi ang tama mga kapaders. Malaki-laki na itong lapu-lapu. Kulang isang kiluhan ito. Estimate ko dito mga kapaders. Ganda ng tama at nakaharap sa atin. Magandang bahura ito mga kapaders sa pistuhan namin. Natsambahan man ng kasamahan ko, naarangklahan man. Baka mayroon pang kasama, hanapin natin. Dito sa butas, may nakasuot.
Lapu-lapu din mga kapaders. Liglig na naman sa mataan tama. Hindi kami naglayo ng lautan mga kapaders dahil malakas ang habagat gawa ng bagyo. Mahirap magparalayo dahil malakas ang hangin. Naroon. Wow, laking balangitan. Laylay na ang balat. Nga nga. Ayun na mga kapaders. Nakikipagbuno ako dito. Nagpilipit na si stainless ng pana ako. Sa bibig ko pinatamaan itong balangitan. Ayos, malapad na daingin ito bukas mga kapaders. Sigurado, tuwa aking nanay. Ayun na, nagpilipit na mga kapaders. Huwag lang abutin ang rubber ng pana. Ay, pag inabot, putol. Yun, laki. Nasaan na ko yung kasamahan ko? Hahanapin ko yung kasamahan ko mga kapaders. Papatulong ako. Mahirap itong gitikin dahil wala tayong panggitik. Nasaan daw kayong kasamahan ko? Hindi ko makita mga kapaders. Medyo malayo ang aming distansya. Maghahanap pa tayo mga pana. Diyan sa unahan, naroon mga kapaders, may nakasuot. Buntot lang ang kita. Nakatawag ang ulo, sinusungkit ko pa atras. Ayaw mga kapaders, panain ko na. Maya-maya ito mga kapaders, sa kulay pala ang kilala na kung anong isdain. Ganito pala ang kalaking maya-maya, pasabitin lang ito mga kapaders. Nagiging lapo lang ito din sa amin pag mga kalating kilo ang timbang. Hanap na naman tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga para makadilin siya. Naroon mga kapaders, nasa unahan ko. May nukos, pangkalamares. Ay, mailap mga kapaders. Palapit ka laang. Ay, talagang mailap. Susundan ko lang langoy mga kapaders. Ayan, hinto rin. Sala pa. Uulitin natin at para sigurado. Kasamahan din nga pala ito mga kapaders ng lapu-lapu, 170. Buti pa sa lugar ninyo, ganitong nukos ang mahal ng kilo, naabot ng 420. Dito sa amin, 170 laang, makakaulam ka na ng sariwang nukos. Hanap tayo ulit mga kapaders at dito sa butas, may nakasuot, tinamaan, gitik, bukawin or kanuping mga kapaders. Unti-unti nagpapakita ang mga isda dito sa bahura. Talagang tiyagaan laang dahil maliwanag ang buwan, meron pang isa, taligbago. Paplangkitahan ko ng maganda para tamaan. Sa parting hasangan tinamaan, bali dalawa, bukawin o taligbago. Yan ang isda magkasama sa presyo mga kapaders. Awan lang sa inyong lugar kung magkasama yan sa presyuhan, sa bintahan. Hanap tayo uli, baka meron pa. Wala dito mga kapaders. Pakita kayo mga isda, malampin-lampin pa mga kapaders. Na ito, bukawin uli, yung isang klaseng bukawin. Yung bilog ang ulo mga kapaders. Lagata ka na naman. Pandaradagdag, pambigas. Salamat uli Lord na marami. Baka mayroon pang kasama dito sa mga kulapong nakatago. Dito sa ilalim ng sayap, may nakasuot mga kapaders. Naroon, di makita sa camera. Panain ko na lang para makita ninyo. Nakatalikod sa atin.
Lagata ka dyan. May nambabalo mga kapaders. Dyan sa unahan ko, mayroon nagpupukpok. Siguro may nagpapanday ng bahay dyan. Maghahanap pa tayo. Oh, nukos na naman mga kapaders. Laro na, papalayas na naman. Napahabol ng stainless ng pana. Doon, kapartinta na mga kapaders. Sige lang uy, paatras. Nagpipilit makatanggal. Siya nga pala mga kapaders, bukas meron ng biyaheng bangka punta dito sa isla. Parte ng aking pana. First time ko nang magamit yan mga kapaders. Abangan lang ninyo pagdating ng pana. Ito, bukawin. Lagata ka dyan. Bukawin uli mga kapaders. Itong pagtyaga-tyagaan. Ang kagandahan ng ganitong isda at ganitong hinahanap ng mga mamimili. Sabi nung buyer. Diyan sa una, uy, nukos na naman. Malaki-laki ito mga kapaders, sigurado. Lagata ka dyan. Medyo ari man aking huling nukos mga kapaders. Baka pwede nang ibinta. Meron nag-order sa amin ng nukos. Ipresyo natin ng 170 kasama ng bintahan dito kuha ng buyer. Nakakahiya naman kung presyo ng mataas ay kung maliit lang ang budget. Yung kayang bulsa laang, makabili siya ng sariwang isda. First class pa mga kapader. Uy! Sibungin! Red na sono mga kapaders. Kwartang linaw. May pandaradagdag, nagitik pati mga kapaders. Sigurado pagdating ng bagong pana ko, may bago ang aking pulso. Baka karamihan dun sala. Hanap tayo ulit mga kapaders. Tsaga-tsagaan natin dito. Naroon sa unahan, may bukoy na naman, nakasuot. Lagata ka na naman. Sige, pakita kayo mga bukawin. Tsatsaga-tsagaan namin ngayon ng kasamahan ko. Si Sango ang kadubol ko ngayon mga kapaders. Si Kadivers Rico hindi sumama. Alam naman ninyo, pag dumating ang asawa, alam na. Tagka ka dyan. Uy, nakatanggal pa. Nakasuot na sa kulapuhan. Sayang pa. Nasaan na kaya yun? Kakasuko ang pana. Na ito. Butit lumabas pa ng kulapuhan. At kung tumago, sayang. Masama ang tama, nagitik pa naman. Yun, nakita ko din kasamahan ko. Matagal kami nagpangita mga kapaders dito sa ilalim. Mayroong ginigitik, pugita. Matibay talaga sa pugita itong kasamahan kong ito. Pusuanan mga kapaders. Kahit niyayapos na ng mga galamay ng pugita sa baraso, bali wala lang, hinihila lang ng palayo. Hanap tayo. Yan sa unahan. Ohoy, naroon na naman. Sibungin, Orsono. Lagata ka na naman. Pandaradagdag uli. Medyo madami nating huling lapu-lapu mga kapaders. Kagandahan ng lapu-lapu dito, kagandahan ng sukat lang din. Merong kalating kilo pataas. May kulang 1 kilo yung unang pana ko mga kapaders. Ano naman daw kayong itsura mamaya pag uwi namin ang mukha ng buyer? Sigurado ang ngiti. Abot na naman sa tigkabilang tainga ang ngiti na iyon. Labas ang 24 bagang sa unahan. Madalang pa dito ang taligbago sa bahura. Ito ay pulo-pulo lang mga kapaders. Ayos naman at malapad ang taligbago.
Dumatawid tayo ng buhangin mga kapaders, malibre tayo ng kabilang bahura. Na ito, kasalubong natin. Snapper. Dito talaga nakapisto ang snapper sa parteng buhanginan. Bira ito sa bahura mga kapaders. Minsan, kaya lang nasa lalim. Andito na ako sa kabilang bahura. Dito may nakasuot mga kapaders. Malapad na talikbago. Hanggang ito muna aking video mga kapaders. Maahon na muna ako. Maisang dive pa tayo. Kakain lang muna kami ng madali at magluluto. Abang-abang laang sa pangalawang dive. Ayan na mga kapaders. Nalutang pa lang kami ng kasamahan ko, si Sango. Medyo kakaunti ating isda mga kapaders, pero halos pili naman. Ayan, kalating big box man mga kapaders. Ayan, medyo malaki yung pugita, nahuli ng kasamahan ko. Alas ng tiyuin ko ng bituka yung pugita. Kalating big box man mga kapaders. Mga sibungin ang karamihan, saka mga bukawin, taligbago. Nakadalawang pugita yung kasamahan ko. Yung isa na nabidyohan ko, yung naabutan ko mga kapaders. Ayos na yan. Dagdagan. Para sa dalawang dive. Magluluto muna kami at nakakagutom na mga kapaders. Abang-abang laang.